Crispy pata sa bagong farm. Yan!
Dalawang malaking crispy pata ang niluto namin sa farm. Minsan, simple ang tanghalian dito. Pero minsan, masarapan din syempre. Paano ba ang paraan ng pagluluto ko nito? At pasado kaya sa lahat ng makakatikim?
Wala lang, Sarap.
Tara!
Nandito ulit tayo sa farm. Tatatlo pa kami dito <laughs> pero hindi magpapahuli kung ano ating menu dito. Ang menu natin ngayon ay crispy pata. Gusto nyo ba ito? Wow!
Lutuin na yan.
<laughs> Okay, lutuin natin ito.
Dahil marami pang kailangan gawin, nag-set up na kami ng lutuan.
Dahil pata yung ating lulutuin, dapat pakuluan muna ito bago iprito para naman malambot. At yun talaga yung tamang pagluto.
Habang nagpapaapoy at nagpapakulo ng tubig, hiniwa-hiwa at tinusok-tusok ko ang pata para mas madaling lumambot at maluto. Nang kumulo na,
Lagyan lang natin ng luya yan at asin para magkalasa na yung papakuluan natin.
isalang na yan.
Yan, pakuluan lang natin yan hanggang maluto para maganda yung pagkakaprito.
Papakuluan natin ng matagal-tagal para maging crispy pata at hindi naman maging chewy pata. Inalagaan sa baligtad at sa gatong. Dumating na rin ang ina at kapatid ko. Inimbitahan ko ng tanghalian at napakarami naman na rin pagkain. Matapos ang mahigit na isang oras,
Yan, so okay na to. Aahunin na natin, na maprito na natin. Tanghali na, hapon na, gabi na.
hindi na kaya mas matagal pa at medyo late na kami nakaalis sa farm kanina.
Saan? Oo. Dito, kailangan lang nating palamigin siya ng konti. Tapos, patiktikin. Then, tusok-tusokin lang natin yung balat.
Para mabawasan pa ang tubig nito at sa pagprito ay mas madaling maluto hanggang loob at mas lumutong na rin.
Okay, reload. Tapos, lagyan natin ng mantika.
Mantika. May komentary lang ako dahil napakamahal ngayon ng mantika. As in, grabe. Kaya saktuhan lang. Na mainit na ang mantika, pwede nang isalang.
Sinaing naman ang isinalang ko. Unang baligtad ng ating pata.
Camera.
Napakaganda.
Alalayan lang natin yung gatong para di naman maunang maluto yung labas. Hanguin muna natin to kasi i-double frying natin. Isa muna, i-first frying natin. Tapos pagkalamig nito at okay na yung first frying ng isa, second fry natin.
Di ba? Kagandahan lang ang tunog ng mantika.
So check natin. Yan. Pagka second fry niyan, maganda, mas maganda tunog niyan. Hinihintay natin matapos yung ating prito. Gawa tayo ng ating sausawan. Dito yung ating pinaka-basic. Sibuyas, bawang, toyo, suka, asukal, paminta. So isa lang ating lagay.
Maya-maya tapos na rin ang pangalawang pata.
Okay, hanguin na natin to. Aray! Second fry natin yung una kanina. Pag nagsa-second frying, dapat malakas yung apoy at mabilis. Kasi ang pinapalutong lang natin dito ay yung balat. Kaya lalagyan natin ng palapa. Tara! May palapa na rin yung kabali.
Kaso yun lang, hirap isalang dahil sa sobrang init ng apoy na nalagpas-lagpas sa kawali. Less than a minute lang na second frying at napakaganda na nito.
Crispy pata sa bagong farm. Yan!
Yung pangalawa naman, same process.
Boom! Napakaganda din.
So ito na yung ating crispy pata dito sa bagong farm. Yan, dalawa to.
Taste test muna. Goods na goods. Kaya pinakuha ko na si Jayma ng dahon ng saging. Makikihingi po ulit.
Para sa ating sausawan, mekos-mekos lang natin itong ating mga ingredients dito. Toyo, suka, paminta, tapos yung ating sibuyas, bawang at sili. Tapos ang pampasarap niyan, itong ating asukal. Yan, ito yung ating sausawan ng crispy pata.
Sa mga nagtatanong kung bakit sinasalaban ng dahon ng saging, dalawa lang yan. Mamatay ang kung anong mga bakterya ang andyan, pati alikabok na rin ay maalis. Then para tumibay. Hindi kasi madali mapunit kapag napainitan na ito. Dahil luto na ang kanin, maghain na tayo.
Okay, so yung ating dahon ng saging, latag na natin yan.
Kanin.
And then yung ating crispy pata. Okay, ano tayo? First bite tayo. Tikman natin. Ito naman, sound check tayo. Ito, parang sementong kinakaskas. Oh. Okay, first bite.
Napakalutong. Perfect sa sausawan na may sili pang kasama.
Sarap, lahang crispy pata. Para ako nasa ano? Nasa restaurant. Malamig na juice. Konting lamig lang.
Kinamin. Kinamin dyan.
Okay, goods na. Kain tayo.
Enjoy ang lahat. Ay sino ba namang hindi ma-enjoy ang dalawang crispy pata, di ba?
Iba nga Naman.
Kunot na. <laughs> Nabasa na ang toyo.
Wala na, basta na. Sarap.
Are, ang lagi kong inaabangan dito pag kami napunta sa farm. Masarap nga at crispy pata, dalawa pa.
Kahit anong gawain, dali oh. Tamo, laki.
Lagi kaming guest dito sa farm pag masarap ang ulam, pag crispy pata.
Oo.
Yuhuu!
Uwi na kami!
Tama ang mga sinabi nila pag nandito sa farm, lagi masarap ang ulam. Minsan simple, pero minsan may ganito rin.
Tinigbak lang namin lahat yan. Naisip ko, nasa 1,300 lang siguro ang cost ko sa dalawang ito. Panalong panalo na. Taob ang kaserola. Tingnan naman, itinaob na ni J-Man papunta sa hapag. Dahil marami daw siyang nakain, si J-Man na lang daw maghugas. Ko, sayang ang tato. Sanay naman daw siya sa kanila eh.
Wala akong tato.
Tumo. <laughs> Pag katapos kumain ng crispy pata, boom! Ano, busog sa crispy pata?
Sarap. Busog-busog ako.
Kau?
Busog na busog din, kaya ako nakahiga na eh.
Bay, bangungutin. Huwag naman.
Si John Paul, dito daw siya sa likod ni Kinse. Di ko rin ma-imagine, pero bahala na siya dyan. Matanda na siya.
So yun lang para sa tanghalian dito sa farm. Napakasarap ng crispy pata. Peace!